Magandang umaga, kapatid. Bago tayo manalangin, hayaan muna natin ang salita ng Diyos ang mangusap sa atin. Tanggapin natin ito hindi lang bilang impormasyon, kundi bilang buhay at liwanag sa puso natin ngayong umaga. Sa aklat ng Isaias chapter fifty-nine verse nineteen, sinabi ito, "Kaya't matatakot sila sa pangalan ng Panginoon mula sa kanluran at sa kanyang kaluwalhatian mula sa silangan. Kapag dumating ang kaaway na parang baha, ang Espiritu ng Panginoon ay magtataas ng pamantayan laban sa kanya." Isipin mo ang baha. Hindi ito dumarating ng paunti-unti. Bigla ito, malakas, nakakagulo, walang pasabi. Ganyan din minsan kung paano umatake ang kaaway sa buhay natin. Isang araw, ayos pa ang lahat. Kinabukasan, parang nilamon ka na ng pag-aalala, tukso, takot, lungkot, at pagkalito. Parang hindi ka makahinga, parang pinipilit kang hilahin pababa. Pero kapatid, pakinggan mo ito, ang Espiritu ng Panginoon ay magtataas ng pamantayan. Sa panahon ng Biblia, ang pamantayan ay isang bandila na itinataas sa gitna ng labanan para ipakita kung nasaan ang lider at kung saan dapat tipunin ang mga mandirigma. Ibig sabihin, kapag nagtataas ang Diyos ng pamantayan, siya ay kumikilos. Siya ay nagsasabi sa kaaway, hanggang dito ka lang. Pinipigil niya ang pagkawasak, itinatayo niya tayo sa matatag na lupa at sinasabi niya, anak, hindi ka nag-iisa. Kaya kahit na parang nalunod ka na sa pagsubok, may pag-asa. Hindi lang tayo ipinagtatanggol ng Diyos, binibigyan niya tayo ng lakas para makabangon sa kung anong gustong gumupo sa atin. Sabi nga sa Habakkuk chapter three verse nineteen, ang Panginoong Diyos ang aking lakas, ginagawa niyang parang sa usa ang aking mga paa at pinapaakyat niya ako sa mataas na lugar. Alam mo ba kung anong meron sa usa? Kahit matarik ang daan, hindi sila nadudulas, tumitindig sila ng may kumpiyansa, at yan ang larawan ng lakas na ibinibigay ng Diyos sa atin. Hindi lang para mabuhay, kundi para manalo. Hindi lang para makaligtas, kundi para magtagumpay.
Kaya kung ngayong umaga ay pakiramdam mong parang ang bigat ng lahat, parang hindi mo na alam ang susunod na hakbang, kapatid, tumingin ka sa Diyos. Huwag sa sarili mo, huwag sa takot, tumingin ka sa itaas. Ang Diyos ay hindi huli, hindi siya natutulog. Ang Espiritu niya ay handang itaas ang pamantayan sa laban mo. Sa Deuteronomio chapter thirty-one verse six, sinabi niya, "Magpakatatag kayo at lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot o panghinaan ng loob, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ang kasama ninyo. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan." Hindi mo kailangang maging matatag sa sarili mong kakayanan. Ang Diyos ang lakas mo. Siya ang kasama mo. At kung siya ang kasama mo, sino ang makakalaban sa'yo? Hindi siya Diyos na umaatras sa hirap. Siya ang Diyos na lalong lumalapit. Sabi sa Awit chapter fifty-six verse sixteen, "Aawitin ko ang iyong kapangyarihan. Oo, aawitin ko ng malakas ang iyong awa sa umaga, sapagkat ikaw ang aking kanlungan at tagapagtanggol sa araw ng kaguluhan." Hindi sinabi na walang kaguluhan. Sinabi na may kanlungan tayo kapag dumating ang kaguluhan, at ang kanlungang yan ay si Jesus. Kaya hayaan mong si Jesus ang una mong lapitan. Bago ka tumawag sa kahit kanino, bago ka malunod sa luha, bago mo subukang ayusin ang lahat, lumapit ka kay Jesus. Umupo ka sa presensya niya. Hayaan mong siya ang magdala ng kapayapaan kahit hindi pa tapos ang bagyo. At alam natin ang kaaway ay laging sumusubok, minsan tahimik, minsan malakas, minsan sa discouragement, minsan sa ibang tao, minsan sa sitwasyon na pinapaisip ka kung may silbi ka pa ba, kung may pananampalataya ka pa ba, o kung mabuti pa ba talaga ang Diyos. Pero kapatid, huwag kang matakot. Huwag mong hayaan ang takot na lamunin ka. Huwag mong paniwalaan ang kasinungalingan na iniwan ka ng Diyos dahil lang sa hirap ng pinagdadaanan mo. Hindi ka iniwan, hindi ka kinalimutan. Tumindig ka sa pangako ng Diyos. Ang labanan mo ay hindi sa laman at dugo, kundi sa Espiritu. At ang panalo mo ay sigurado na dahil ang pamantayan ay si Hesukristo. Siya ang tagapagligtas. Siya ang prinsipe ng kapayapaan. Siya ang nagtagumpay sa kamatayan. Siya ang nasa iyo ngayon.
At ngayon, kapatid, manalangin tayo. Ama naming Diyos, banal ka sa lahat ng iyong mga daan. Wala kang kapantay, wala kang bahid ng kasalanan. Karapat-dapat kang purihin ngayon at magpakailanman. Ikaw ay tapat at makatarungan. Ang iyong mga plano ay perpekto at ang iyong pagkilos ay laging nasa tamang oras. Panginoon, may mga araw na hindi ko maintindihan kung bakit dumarating ang mga pagsubok. Bakit tila napakabigat ng bawat hakbang. Pero kahit hindi ko maintindihan ang bakit, pinipili kong magtiwala sa sino. Ikaw ang Diyos na mabuti. Sabi mo sa Nahum chapter one verse seven, ang Panginoon ay mabuti, kanlungan sa araw ng kaguluhan, at kilala niya ang mga tumatakbo sa Kanya. Tumakbo ako sa iyo ngayon, Panginoon, dahil alam ko na Ikaw ang humahawak sa lahat ng bagay. Sa Second Timoteo chapter four verse eighteen, sinabi mo, ililigtas ako ng Panginoon mula sa bawat masamang gawa at dadalhin ako ng ligtas sa Kanyang kaharian. Kaya Panginoon, Ikaw ang tagapagligtas ko, Ikaw ang tagapagtanggol ko. Pinanghawakan ko ang utos mong maging matatag. Hindi ako dapat matakot dahil Ikaw ay kasama ko, at kapag Ikaw ay kasama ko, sino ang dapat kong katakutan? Ngayon itataas ko ang pangalan sa lahat ng pangalan, ang pangalan ni Jesus. Ikaw ang tagapagligtas ko. Ikaw ang daan ko sa gitna ng kaguluhan. Ikaw ang Diyos na nagpapatahimik ng bagyo, nagpapagalaw ng bundok, at bumubukas ng daan sa gitna ng kawalan. Panginoong Jesus, sa pangalan mo, hipuin mo ang puso ko. Palayain mo ako sa takot. Palayain mo ako sa pagkalito. Palayain mo ako sa panghihinayang. Sa isang salita mo lang, kapayapaan, tumahimik ka, ang buong buhay ko'y titigil sa pagkabalisa. Bigyan mo ako ng lakas, Panginoon, lakas para tumayo sa pananampalataya, tumayo sa katotohanan at manatiling matatag kahit binabaha ako ng pagsubok. Kapag pagod na ako, Panginoon, alalayan mo ako. Kapag nalilito ako, ituro mo ang landas. Kapag gusto ko nang sumuko, hawakan mo ako sa iyong kanang kamay. Ang sabi mo, Panginoon, lumakad kami ayon sa pananampalataya at hindi ayon sa nakikita. Kaya kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, lalakad pa rin ako dahil alam kong kasabay kita.
Ikaw ang bato ko, ikaw ang matibay kong sandigan. At kung hindi ko na alam ang gagawin, bigyan mo ako ng karunungan. Sabi mo sa First Corinto chapter fourteen verse thirty-three, ang Diyos ay hindi Diyos ng kalituhan, kundi ng kapayapaan. Kaya itinakwil ko ngayon ang lahat ng kalituhan, kasinungalingan at panlilinlang sa pangalan ni Jesus. Hayaan mong ang kapayapaan mo ang maghari sa puso ko, sa isipan ko, sa bahay ko, sa buong buhay ko. Wala ni isang bagay sa buhay ko ang lumalampas sa'yo. Lahat ng nangyayari, mabuti man o masakit, ay ginagamit mo para sa kabutihan ko. Sabi mo sa Roma chapter eight verse twenty-eight, ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. At ako yun, Panginoon. Ako ang minamahal mo. Kaya sinasabi ko ito ng may buong pananalig. Ang pagsubok ko ngayon, gagamitin mong kabutihan. Ang saradong pinto, ang katahimikan, ang pagkaantala, lahat yan ay may layunin dahil ikaw ang may hawak ng lahat. Hindi ako aasa sa tao, hindi ako aasa sa sitwasyon, aasa lang ako sa iyo, Haring Jesus. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Ang Diyos na naghati ng dagat, nagsara ng bibig ng leon at nagpapakain sa libo gamit ang kakaunting tinapay. At hindi ka nagbabago. Hindi ko kailangang umasa sa sarili kong pang-unawa. Aasa ako sa puso mo, O Diyos. Kapag kinikilala kita sa lahat ng aking lakad, gagabayan mo ako, kaya sinasamba kita, pinapasalamatan kita, pinararangalan kita. Ikaw ang tagumpay ko. Ikaw ang kaligayahan ko. Ikaw ang katagumpayan ko. Sa gitna ng mundong magulo at pabago-bago, ikaw ang tanging hindi nagbabago. Hebreo chapter thirteen verse eight. Si Hesukristo ay siya ring kahapon, ngayon at magpakailanman. Ikaw ang namatay para mabuhay ako. Ikaw ang nasugatan para gumaling ako. Ikaw ang muling nabuhay para ako ay mapalaya. At ngayon, nananalangin ka para sa akin. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Maging ikaw lamang ang maluwalhati ngayon at magpakailanman sa makapangyarihan at walang hanggang pangalan ni Jesus ako nananalangin. Amen.
Kung ang panalanging ito ay tumimo sa puso mo, isulat mo sa comments ang salitang Amen. Ipinapanalangin ko na ang lahat ng pagpapalang binanggit dito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung may nais kang ipagdasal namin para sa iyo, huwag kang mahihiyang ipaalam. Ikalulugod naming ipanalangin ka. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumaiyo araw-araw.